Nakakatuwang balikan ng Intramuros. Tila nasa panahon kami ng Espanyol. Alam niyo bang ito ang kauna-unahang syudad sa Luzon? Napakamakasaysayan nito. Tara, libutin natin ang Intramuros.
So for today's video, itatry ulit natin pumunta sa Intramuros. Second time na namin itatry ito kasi yung una, ano ba nangyari nun, AJ?
Umulan. Bumuho, sobrang lakas. Galing eh.
So yun. So, pero feeling namin ngayon, parang <laughs> uulan ulit!
Umuulan. <laughs> Ano ba yan?
Oo, feeling namin uulan ulit. Pero, let's see. Malay mo naman makisama pagdating namin doon. Okay? So, samahan niyo kami, guys! Sisimula na yung ulan.
Ano? Uwi na.
Hindi, tutuloy tayo. Walang makakapigil sa atin. Ulan ka lang!
Basa kami. <laughs>
Hello, guys! Andito na tayo ngayon sa Intramuros. Oh gosh.
Parang kumulog.
Parang kumulog.
<laughs> Narinig na nandito na tayo.
Oo. So, dito sa Intramuros, dito nyo matatagpuan ang sikat na Fort Santiago, Manila Cathedral, San Agustin Church, Casa Manila, Baluarte de San Diego. So yun, mga historical sites yun lahat. Pero, ang una natin pupuntahan ay ang San Agustin Church. Tara!
Then you said, don't you be afraid of when your life's gonna end. You should be more worried it'll never begin. So I'll ask.
Ito po, yung Be Fresh na bubble gum. 10 pesos po. Thank you. Ito po.
You dear, sweet delectable you here, you got me tingling
Gusto mo coffee?
Sige.
like we're on a Ferris wheel ride.
Ice?
You, ooh, sweet delectable you, who came sweeping in just like you knew we were meant to unite.
Nandito tayo ngayon guys sa Casa Manila Museum. Kung saan ang makikita nyo is mga items na nagre-represent ng Spanish lifestyle. So, museum talaga to actually. Mamaya papasok tayo dun sa loob.
Okay na din.
Bayad ka na?
Hindi pa. Pahingin pambayad.
<laughs> Tara. Pag ganun tayo.
Sige. Doon na lang, love.
Oh shit.
Kaliwa na lang dito.
Ayoko, dami sasakyan dyan.
<laughs>
Guys, pwede pala kayong mag-rent dito ng bike. So, ang pangalan is Bambike sa loob ng Casa Manila Museum. At ang maganda doon, hindi sila sarado. Yung mismong museum lang yung sarado, pero itong mga bikes, pwede siyang i-rent. Magkano to?
100 per hour.
100 per hour. So, tara! Mga 10 years na ako hindi nagbabike. Sana makaalis tayo. Guys, ito pala yung Fort Santiago. Akala ko pagpasok mo dun sa gate, Fort Santiago na. Hindi pala. Ang tawag dun ay Plaza Miranda.
Moriones!
Ah, <laughs> sorry, Moriones.
Plaza, halatang panggalaan na yata yung Plaza Miranda.
Sorry, Plaza Moriones pala. Tapos, etong nakikita nyo dito sa likod ko, yan ang Fort Santiago. Yan ay military base before at yan din ay isang prison or kulungan. As a matter of fact, dyan nakulong si Dr. Jose Rizal. Alam mo ba yun?
<laughs> Hindi, ngayon lang.
At least ngayon alam mo na. <laughs> Diba?
Ngayon, alam ko na.
Isa to sa mga lugar na napagkulungan ng ating pambansang bayani.
Akala ko kasi sa Dapitan.
Nakulong din siya doon.
Ah, nilipat siya.
Oo, hindi ko na alam yung sequence, no? Matanda na tayo, hindi ko na maalala yung sequence. Pero alam ko, mula sa aking Civica lessons, nakulong siya dito sa Fort Santiago.
Very nice.
Oo. Actually, dito siya.
Uy! Uy! Akala ko sininok.
<laughs> Ganon. Dito siya binaril.
Ah, akala ko sininok.
Ano sinino?
Parang kasi sininok eh.
<laughs> Dito siya binaril. Okay? So, sarap pala ng hangin, no? Ang hirap pala nito.
Oo nga. O baka tumalon ka, ligo-ligo ka na.
Hindi ah. Okay? Ciao!
Uy! Ano ba yun?
Sige na!
Ano ba yun?
Guys, nandito tayo ngayon sa Raha Sulaiman Theater. Yun yung bagong pangalan niya. But originally, dito matatagpuan ang cell ni Dr. Jose Rizal. Dito siya nagstay bago siya barilin. Yun. So, sobrang importante nito sa history. History?
History ba?
<laughs> Sa history and culture ng Pilipinas. So, yun. Parang medyo
Kaya pala parang iba kaya pala medyo malamig.
malamig, guys. Parang, alis na ako.
Hello!
Ano, kaya pa?
Uwi na ako. Uwi na ako. Ikaw na mag-uwi ng kotse.
Okay.
Paalam.
Nandito tayo ngayon sa The Dungeons of Fort Santiago. Grabe guys, may 600 corpses daw na nakuha sa ilalim nito. 600 guys!
Pero matagal na yun.
600 na patay!
Matagal na yun.
Oh, malamang nga ngayon.
Matagal na yun.
Tingnan nyo. Tingnan nyo.
Parang ayaw mo naman bumaba.
Parang hindi ako yun.
<laughs>
Ito siya guys. Ito siya guys. So, bababa kayo dyan. Parang may ano yan eh. Maze. Pero parang si AJ ay bumaba.
Oy.
Pag napadpad kayo dito sa Fort Santiago, make sure to pay respect dito sa may the White Cross. Kasi dito nilibing yung 600 corpses na natagpuan dito sa mga dungeon. So sila ay biktima ng starvation, suffocation, nung panahon ng World War II. So yun, dasal lang kayo saglit for them. Okay?
I see you hide yourself underneath the mountain of makeup. Plus the words that you made up won't make you any cooler You're with me and you're half asleep, and I can count each
This ends our vlog. Bye! Gusto mo cone o ice yung ano?
Cone.
freckle and see all your beauty that you hide.
Magkano?
This ain't usually how you're like.
Mangga po ba to?
Then you say, don't you be afraid of
O, kala ko ba nag-goodbye ka na?
Hindi ko matiis yung ice cream eh. Harap.
Pagod ka.
Harap. Kuya, hi ka nga sa camera. Atakin sa po <laughs> si Kuya.
Hi.
Ah, bye-bye na. Bye.
How come every time we talk, you act like you're too cool? The city of angels has you entangled.